Paggawa ng suman.
Ay, ganun.
Yan.
Parang yung Pilipino eh.
Kaso lang wala na, na nakuha na yung suman. Tutong na lang akin, tutong.
Pag ipinipino, yung
Paggawa pala ng suman, gagataan mo.
iniiman ako nila.
Isang
Ay, nung una, ang mahaba yung
isang salop na isang salop at kalahating malagkit. Tapos ilang niyog? Apat? Lima?
yung maraw.
Lima, limang niyog. Gagatayin mo yung niyog, una mong ilalagay dito sa tulyasing ito. Pabubulakin.
Gagawa ka kaya sa inyo?
Pag bumulok na, oo, binabalot na nila, yon.
Ay, may hipag ka pala sa Korea. Di ikaw eh, hindi na magastos pag ikay nagparoon, may matutuluyan.
Yan na, oh.
Saka hindi ka makakakain ng maanghang.
G F ko, ayan. Si Tapemia, si Kapriska ang master ng pagsusuman. Ayan.
<laughs> Yung pala kinukuhanan.
Si, si Kapriska ang nagmamaster ng pagsusuman.
Ng aking.
Ito naman, kunan mo din ang atsara. Oh.
O, yun.
Ano naman yung papaya.
Yung, yung ginawa naman ni nanay,
Yan. Kinudkod na papaya.
kinudkod na papaya. O, atsara.
Yan.
O,
Tapos kudkurin, nilama sa asin.
o yun, nilamas daw sa asin, hinugasan.
Hinugasan. Tapos, piniga uli.
Piniga uli.
Yan, nagkuha ng panglahok. Karot, dilaw.
Hoy, maganda yan kung may siling berde
Ayan.
At pa may paminta pa, suka, asukal.
pa.
Niluto sa kawaling ma.
Suka. May sukal ba yan?
Oo.
Oh, delikado yun sa mga may diabetes, ah.
Niluto sa, niluto sa kawaling malaki. Yan, hinalo ng hinalo.
Delikado yun sa may diabetes. May asukal pala.
Oo, ang sarap. O, tingnan, madilaw-dilaw.
Tikman mo, Pise.
May asukal pala. Ayan.
Ang sarap sa piniritong tuyo.
Ayan. Sabi, sabi ni Lola Priska, masarap daw sa piniritong tuyo.
<laughs>
Ah. Ayan.
Hindi ako marunong maglawan.
Si, si Nanay Priska. Oh, ayan, oh.
Oh.
Nanay Priska Javier. Oh, ito, oh, ayan, oh.
Ano, ano yung aming ko sa mga baysanan, berdehan, yan.
Oh. Oh, baysanan, berdehan.
Mm, tikman mo, oh.
Wow.
Pag niluto yan ate,
Masarap.
Ala, ayaw ko, may diabetes.
masabog yan.
Nako.
Bakit ang ganyan tsura ng ginawa ni
Nagsabog, sabog na labas.
<laughs> Kala ko maalam ko.
Kasi maliit yung dahon ni, ni tita.
Masarap.
Hindi yung katamtaman ng ano.
Ari, ala, huy.
Giitan mo lang, ah.
Hindi, maliit itong yung dahon.
Laga, nakalawang kanya.
Ay kay inya, walang reklamo si inya.
<laughs> Ipon na madlawang ka.
Kontrolin mo lang yung ano, yung salok mo sa ano.
Si Nanay Prisca ang maganda.
Grabe naman yan. Parang hindi sinabi maganda yung aking balot.
Sa
Maganda rin naman, mami.
Sige, malayong mararating yan.
Pagka naman malapad, makapal ang dahon eh.
Malaki, malaki, mami, ang gawa mo.
Saan?
Bet ano muna ko diyan sa buwan dun sa
Mahaba.
Titignan ko nga Nanay Prisca
Tama lang yan. Kasarapan lang yan. Ano nga na
Oo nga eh.
paano mag
pre?
Eh, kaya kalaking suman ay ubos kong apat.
Tingnan mo yan. Eh, da- dapat malaki pa para hanggang tatlo lang.
Ay, hindi naman. Eh, pag mas malaki, ah,
Yes.
Pag malaki ang dahon, eh, malaki ang pagkabungkot.
ah, ah, wala ng gana.
Ay, kagalingat. Apat ang iyo, ba? Ah, kay talo kita.
Hmm.
Siguro yung akin eh. Yung klaseng yan eh.
Anib.
Nako, mga labindalwa yan.
Dalawang kagat, dalawang kagat
Naman.
Oo.
laang.
Sabi mo lang yun.
Ika ay
Ba, hindi lagyan ng ano, yung latik. Hindi ba pwedeng lagyan ng latik yan?
Na.
Ganyan.
Hindi.
Iba yun.
Lalagyan lang ng latik. Ayan o, yan. Sinukmani dyan sa tabi mo.
Hindi pa
Ah, meron pa pala rito. Kanino kaya ito?
ating kainin.
Uy, sanain yan.
Mamaya.
Ayan, nako.
Magawa ka ng burbor.
Ay, wala nang latik na ginawa doon.
Ayan, may latik pa pala yan. Oh, latik.
At
Latik na lang.
Sinukmani daw, biko.
Yan ang biko. Mm-mm.
Ayan, biko. Biko yan, biko.
Ay, ganun pala po. Hindi nga
Oh.
Yung iba, baka bakit
marunong.
Hindi, pinipilit
Ah,
nilalagyan na luya?
lang.
oo nga po, pinipilit.
Oo.
Biko, nilagyan ng yung latik na ginawa ko kagabing naglangis ako.
Yan ang biko.
Ayan.
Yan ang kwan. Yan ang
Biko, pinatungan ng latik. Wow. Parang ano ah, tawag.
Ayun.
Hindi, hindi na ho eh.
eh, kwan. Mayroon kung may oven.
Higa ka dyan. Nandiyan mo ibabayan.
Hindi naman inuobi nila eh.
Pero mano-mano po sa amin, yung uling po.
Mm-mm.
May mayroon silang ormahan ng bibingka.
Diyan gilingan.
Oo, tapos, parang nagbibibingka.
Opo.
Oh, ganun na.
Tapos yung yung kwan ng
Bibingka. Ay, bibingka na nga.
Darren!
nyog, eh, ipapatong lang dun sa ano,
Halika to, patakan yung mata mo.
Mm-mm.
sa nyog, sa bibingka.
Pag nga inabot ng limang araw ikwan, parang yung kwan ng niyog, ang tawag dito.
Siyempre, tagataan nyog ang ipatong.
Yung maanta, sa atin maanta.
Manta.
Oo.
Mm.
Kaya wag mong paabutin ng limang araw.
Yung araw nga yung hugasan, di ni maring araw.
Ah, ganun gayon? Hindi, bibingka yun eh. Ay, mabinta.
Di, di ano yun, hinahalo ng parang ganito.
Mm, mabinta.
Eh, hindi ko, hindi ko na eh, giling
Bago ilalagay doon sa hulmahan.
Hindi po, giling na po yun.
na. Giling na, malagkit.
Ah, giling.
Mm.
Giling na.
Titimplahin lahat sa isang ken.
Pala
Mm-mm.
Tapos may takal po yun eh.
ginalapong, ginalapong na.
Pwede lalagyan ng buko.
Ginalapong na. Powder na, powder. Sa Maltay, powder.
Ay do, do buko nga ilalagay nila eh.
Oh, buko yung
Mm-mm.
Oh, buko nyog nga yung, yung parang basta
niyog na kinudkod.
ay, na ganito, na ganitong suma na, ano, nagalap o na malagkit na yung durog na, yung giniling.
buko.
Hmm, bibingka.
Mm.
Gagawin bibingka.
Ano nga,
Bibingka raw.
Bibingka na.
Hindi na tubig.
hindi, ano nga tawag na sa Pangasinan?
Tubig? Iba ang tubig, Lula.
Na,
Ang tubig, Lula, kasaba.
Moron?
naka, naalala mo ba yung
Moron naman ang sabi
Ay, di
padala nila
nila.
kaya ang tupig ay malagkit din.
kwanon? Nila Jenny nung
Oo.
Bibingkang
Bumalik eh dito sa Manila noon, no, nagpunta kayo doon sa sila Brian, di ba ganun bibingka?
yung itim doon, yung pinaglagyan ng mga ano, puto-puto nung berdehan ni ano, ni Rinso.
Mm.
Yon, yung ganong kalaki ay ilan? two fifty.
Ilang piraso?
Tres, tres.
O, tres. Ganong kalaki.
Mm. Kasi noon eh, nagpagawa ang mga teacher na galing sa Parañaque, eh, nagpagawa silang marami.
Ang kapal ay mga one inches ang kapal. one inches ang ano, ang kapal.
Ay, saan niluluto pag gayon kasi laki ng bilao?
May ano sila eh.
May ormahan po.
Merong norma silang
Ah.
Mm.
parang bibingka talagang ano.
Oo, bibingka talaga.
Ay, tapos ang kalan na pinaglalagyan.
Ay di uling din.
Uling din eh, parang yung,
Baba taas.
Ah, parang bibingka talaga.
Oo, oo, bibingka.
opo. Tapos yung tinatakpan ng parang yero, tapos uling yun,
Mm, bago may, oo.
Hmm.
uling yun nasa taas.
Uy, ang magandang ilagay doon sa ibabaw yung bunot ng nyug.
Yung nga po, yung, yung iba po, yung na ano, tuyong-tuyo ng tae ng kalabaw.
Hmm.
Yung ang
Oo, ginagatong nga.
Tuyo. <laughs> Tuyo.
Sa Tarlac.
ginagatong, yung nga po,
Tuyo.
Sabi nga, yun nga daw inaigagatong.
mm, mm,
Pag kami nagkuko sa Tarlac, yung magsisinubla ng asukal, yung tubo na pinirat,
opo, yun mo po,
Ayan.
yung katas. Yun ang pangguta,
mm, mm,
Suman.
panggatong namin.
panggatong nila, mm.
Saka yung kuha ng tubo, yung pinag-ipitan. Kuligas naman kapris ka, yung tae ng kalabaw.
Yun nga po, <laughs> oh, tae ng, eh parang damo naman din yun na ano, tuyong-tuyo.
Tuyong-tuyo.
Makakarating pa ito ng TUGUEGARAO ay, ano ba, twenty-eight, twenty-nine, twenty-nine na ng umaga.
twenty-nine, twenty-nine ng umaga.
twenty-nine.
Oo, twenty-nine ng umaga na yan.
Suman ni Nanay Priska, Mindoro to TUGUEGARAO. <laughs> Tsaka, ano itong isa dito?
Ay, yung girlfriend ng anak ni Coco, yung taga TUGUEGARAO daw.
Ba? Saan doon?
Rivera ang apelyido.
Oh, marami nga Rivera doon. Ayan.
Oo. Ay, awan ko lang kung saan sa TUGUEGARAO.
Di yamanin, pag Rivera.
Yayamanin.
Saan ba ang Cagayan?
Ito na yung suman. Nakarating na rito sa sa TUGUEGARAO. At saka yung uh, atsara. Nasaan na yung atsara? Ito, rambutan. Ayan, naipamigay na. Ipamigay na yung iba. Yung suman na ipamigay na. Ito pa yung ito pa yung natitira pang rambutan. Yan. Mamaya-maya pa yan. Pagka nagdatingan pa sila. Mayroon pang iniintay eh. Yung atsara, ayun. Nakarip na yung atsarang ginawa ni nanay. Ayan. Ang hindi ko nakita rito ay yung biko. Hindi pala nakapagdala ng biko.
Ito yung pinitas kong uh, ito, to, to. Ito, to, to, balatong. Hindi ko lang nakuha ng pa, pagpitas ng balatong eh. Ito, to, to. Bali pasalubong to galing ng Mindoro. Ito, ito naman yung paminta. Binigay ni nanay. Siguro may dalawang kilong paminta ito. Ito, to, to. Paminta at balatong. Uh, biruin mo. Buhat sa sa Oriental Mindoro, nakarating dito. Ayan. Nakarating sa Tuguegarao City, Cagayan. Yan, hirap nga lang magbiyahe. Kasi yung, yung kartong yan, binuhat ko yan. Siguro, ang aking pagkabuhat siguro ay merong uh, one hundred fifty meter. Dalawang traffic eh sa Cubao eh. Dito sa may jam transit papuntang stasyon ng Florida. Oh, yan. Bigat kaya niyan. Meron yatang eighty kilo eh. Yan laman ng kahon yan. Ito, to, to, kahon to ah. Hindi yung kahon ng deliver niyan. Ewan kung bago yata ang dating yan. Ito, to, to. Galing ng ano, ng Mindoro. Okay. Share lang po. Comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. Hanggang sa muli. Bye-bye. Ah!